Si Gerald, ang teammate ko from Montreal. Oh yeah. Ito, papakita ko guys ang uh, kabuuan ng uh, Freightliner Cascadia. Ito. Pasensya na, may mga kalat kami riyan. At ito yung bed sa sa baba, doon naman sa taas. Yun. Yeah. At meron din na uh, kaming microwave. Pero hindi kasama sa truck yan ha. Nilagay lang yan. Pero may option yan. Ito ang may fridge siya dyan. Yan. Meron siyang fridge. Ayan. Yung pagkain namin ng isang linggo, ayan na siya. Yan ang trucker. Kanina, kanina pa ba kayo dito? Ha? Si Johnny Boy.
Adama ti kastak din body body ti body cam na.
Wala pa eh, no? Wala pa si Johnny Boy?
Ang usara na yan.
Ha?
Dapat ti ulo ah.
Ah, okay. Eto kami ngayon
Dati lahat na gaganal ta kastak na eh. Ito nagaraw.
sa Night of Rizal.
Sa wating lam tayo mama. <laughs>
Hey, what's up everyone? It's Anton Escobar from Mon Pinoy Vlog. And welcome na naman sa panibagong nating uh, video ngayong sa uh, ngayong araw na to. And shout out sa may Estong dyan sa Lethbridge, Alberta. And Marlon and June. Salamat sa kahapon. Pinasyal nyo ako dyan sa Lethbridge, Alberta. Alright, rock and roll. Oh yeah. Ngayon guys, katatawid ko lang ng ano, ng uh, dyan sa border, border ng uh, Sweetgrass, Montana. At uh, eto ngayon guys, katapos ko lang nag-cross ng Sweetgrass dito sa Montana, dito sa border nila. And ngayon, ang uh, pupunta tayo ngayon sa ano, on the way ako papunta sa delivery ko dito sa Sacramento, California. At may karga akong galing sa Edmonton, Edmonton, Alberta. Na-pick up ko kahapon. Kaya, eto guys, samahan nyo akong mag-drive. Peace.
Ah, nakaraan, guys, bababalik ko lang isang itong first, uh, first trip ko ngayon dito sa highway. Galing ako ng uh, local uh, local work. Kaya ito naman, babalik na naman ako dito sa uh, long haul. Yeah. Ganun talaga ang buhay ng ano ng uh, pag nandito ka sa trucking business. Katulad nito, malayuan. Uwi ako every every week. Minsan, kasi solo ako ngayon. Every ano ako, uwi ako every eleven days, depende pa sa ano. Depende pa sa ano sa load pabalik ng Montreal kung uh, meron akong load pabalik. Pero kung wala, mag-aantay ako. Kasi ngayon naman eh, slow down lahat ng mga company ngayon. Kaya ito. Rock and roll, people! Shout out sa mga drivers dyan sa Montreal, dito sa Alberta. Rock and roll, kamusta na kayo lahat dyan? Lahat ng mga truckers. Alright, mabuhay tayo lahat. Rock and roll. Alright. Itong ano, itong uh, truck nga pala kahapon, pini ay nung isang araw, kailan ba yan, nung uh, Wednesday? Nung Wednesday, pinick up ko tong uh, pinick up namin ni Gerald itong ano, itong uh, dinaan namin ng truck. Kaya naghiwalay kami diyan sa Alberta kahapon. And then kinuha ko tong uh, truck na to sa sa truck stop. Kaya diyan kami naghiwalay nung kasama ko kahapon. Kaya eto, dito ako ngayon sa Montana at papuntang Sacramento ang delivery ko nito. Um, yeah, makikita nyo naman guys na may, medyo okay ngayon ang weather. Oh. Ma ma maaraw. Ayan. Dito na rin ako natulog uh, kagabi. Ayan, meron akong sleeper dyan. Yung uh, ano, ang gamit ko nga pala guys, Freightliner Cascadia. It's a twenty twenty-two model.
Kaya nice naman siya. Marami siyang paglalagyan. It's automatic. Ang uh, nanibago lang ako dito sa mga ganitong truck, yung ano, yung mga hindi katulad dati, yung mga ang uh, mga marami siyang sensored. Halimbawa yung uh, pagka na na-hit mo yung gutter dito, nag-a-alarm siya. At saka pagka naka-cruise control, halimbawa nakapag-cruise control ako, pag malapitan na ako dyan sa sinusundan ko, may mga mayroon siyang ano, umabot siya ng uh, parang four hundred, uh, three hundred uh, feet, nag-ano na siya. Humihinto na siya yung, uh, umi basta, kusa na lang siyang humihinto. Yan ang disadvantage ng mga ganitong Cascadia. Kung nasanay ka sa mga, yung mga old school na truck na ikaw kukontrolin mo yung truck, pero ito, ikaw ang kukontrolin. Ang daming ano, ang daming sensor. Wow. Scenic view. Nice one. Yeah.
Wow! Holy shuck. Aha. Ay, ay. Uh, yeah.